Ulat sports naman tayo, game time na bukas para po sa FIBA World Cup 2023. Kahapon, pinangalanan na ang mga miyembro ng Gilas Pilipinas. Sino-sino naman kaya ang mga mabibigat na kalaban ng ating koponan? Alamin sa ulat ni Rafael Bandayrel ng PTV Sports.
Kung binabalak mong panoorin ng live at personal ang Gilas Pilipinas sa kanilang kampanya sa 2023 FIBA Basketball World Cup, malamang marami kang katanungan tungkol dito. Pero huwag kayong mag-alala, teammates, dahil narito kami upang bigyan ng kasagutan ng mga tanong na iyan. Ako nga po pala si Rafael Bandayrel ng PTV Sports at narito ang lahat ng kailangan niyong malaman. Una sa lahat, sino nga ba ang bumubuo sa Final 12 lineup ng Gilas Pilipinas? Yan ay sina Jordan Clarkson, Kai Sotto, Dwight Ramos, June Mar Fajardo, Scottie Thompson at team captain Japeth Aguilar. Kabilang din diyan sina Kiefer Ravena, Jamie Malonzo, Rhenz Abando, AJ Edu, CJ Perez at Roger Pogoy. Ikalawa, anong mga koponan nga ba ang makakaharap ng ating national team? Bilang primary host country sa Group A na pabilang ang Gilas Pilipinas, kasama nila dito ang Dominican Republic na pangungunahan ni Karl Anthony Towns, Italy, kung saan kabilang sina Simone Fontecchio at Nico Mannion, at Angola na pagbibidahan naman ni Bruno Fernando. Nakakasindak ba? Tinanong namin sina Coach Chot Reyes at ang ilan sa mga paborito nating Gilas Stars kung gaano kataas ang kanilang kumpiyansa.
As you know, ang lakas na ng kalaban natin. They were already operating at a huge disadvantage in size and experience. So we're trying to find any small advantage we can.
Samahan kami noong 2014. May samahan din naman kami ngayon. Pero talent-wise, I feel like mas talented yung mga guys ngayon.
Minsan lang mangyari sa Pilipinas to sa buhay ko, talagang all out ako dito, for sure kami lahat na kasi hindi namin alam, ako personally, mangyayari, kailan ulit mangyari itong ganitong pagkakataon.
Naniniwala si Samahang Basketbol ng Pilipinas President Al Panlilio na magagawang wasakin ng Pilipinas ang all-time attendance record ng FIBA na tumatayo sa 32,616. 55,000 ang capacity ng Philippine Arena kaya walang duda na kayang-kayang masungkit ng Pilipinas ang record na yan. Pero syempre, hindi yan magiging posible kung wala kayo. At dahil dyan, malamang ito ang susunod niyong tanong, magkano nga ba ang ticket? Kung may budget ka at gusto mo talagang mapanood ng malapitan ng ating national team, 25,699 pesos ang presyo ng Gilas Day Pass sa VIP section o yung lugar na pinakamalapit sa court. Pero huwag kayong mag-alala dahil hindi lang naman yan ang available na sections. Bukas din ang general admission para sa presyong 999 pesos lamang. Narito ang buong price list ng tickets sa Philippine Arena. Samantala, narito naman ang listahan para sa mga larong idaraos sa Smart Araneta Coliseum.
Maaaring makabili ng tickets online sa ticketnet.com o sa lahat ng Ticketnet outlets sa Metro Manila. Ngayon naman, sabihin nating buo na ang inyong loob at meron na kayong ticket. Malamang susunod niyong iisipin ay kung paano kayo pupunta sa Philippine Arena. Tatlong paraan: maaari kayong mag-commute, magdala ng sasakyan, pero ang pinakamadali at hassle-free na paraan ay ang sumabay sa libreng shuttle services na handog ng SBP. Ano pang inaabangan nyo, teammates? Tayo na't suportahan ng Gilas Pilipinas sa kanilang paglahok sa 2023 FIBA Basketball World Cup. Muli, ako po si Rafael Bandayrel ng PTV Sports. Laban Pilipinas, Puso!